Hello, hi there guys. So, nandito tayo ngayon sa Blox Fruit.
Me. Me.
So, nandito tayo ngayon. May ka-join tayo ngayon. Friend natin. Ito si Light. Uy, ako yung pinaka mababa sa pirate.
Mami.
Lugi naman nun.
Magising si Daddy ngayon.
<coughs> Siguro, teka lang. Hanapin natin siya.
Me.
Baka sakaling matulungan tayo ng friend natin eh.
Nasaan si Daddy?
Live na naman. Uy, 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 uy.
Mami.
Oh. Ah, bobo.
Bababa ko na to.
Ah.
Okay.
Sub natin. Nasa hot and cold to guys. Alam ko ata. Hot and cold ata to.
Ma.
Ah, diamond! Sige, diamond pala.
Si Kenneth.
Oh, ba't tinawag?
Sasabihin ko na 9 ka alis.
Ano? Na ano? Kumuha ka.
Nandito ka pala.
9 yan bukas alis.
Hindi naman na online eh.
I'll help.
Online kaya? Bago ko tinawagan online pa kung online eh.
Oo nga pala guys, may crew ako. May crew ako. Ayun o, may crew. Yung crew niya.
Pwede bang manahimik ka?
Kakrew ko yun siya eh. O tara, lipad tayo.
Ayaw mo mag-electric fan?
Diba siya matampi?
Ganda. Dito nga pala si Diamond.
Hindi pa ng lamok.
O tara.
Ma, mag-Facebook ka muna siya.
Tara na oh.
Kaya nga, hindi yan kagabi.
Ay, bobo, di ko na hold. Bobo, di ko na hold.
Nag-aano pa naman kasi kagabi kaya hindi ko sinaksak kalahati pa eh.
Ito. Uy, nasa na yun? Uy, dyan ka lang, aray ko.
Be,
Bakit? Oh, dyan ka lang.
hindi ba pwede dito lang yung bakal part mainit?
Ah, dyan ka lang. Ah, aray, aray, aray.
Pupunasan ko nga.
Uy, uy, uy.
Hindi, kumingay.
Ah, wag, ah, sakit, aw.
Tulungan mo naman, nanay.
Nasaan na? Ayun siya, ayun siya. Ayun siya. Ah, wag niyo patayin.
Ma,
Ito, to. Ito, aray ko. No.
hindi ba nilalamok? Yung fan.
No.
Tulungan naman ako eh.
Ang mukha mo, nakapajama. Ay, bilisan mo!
Yes, let's go. Let's go.
Ay,
Let's go.
Ngayon ka.
Ibang quest na ako.
Sabi ni nanay mukha mong hindi daw po.
Saan na ako?
Ma.
Ghost fruit. May ghost fruit ba? Teka lang. Ay, ghost? Ghost fruit.
Wala
May ghost fruit ako dito ah.
ako.
Hindi na revive fruit yun.
Hindi ba may malaki na mukha ako, Daddy?
Di ba revive fruit pa rin dapat yun? Ghost?
Di.
Gagi, iba na.
Oh, kulay.
Grabe. Iba na. Tapos mas mataas na siya sa light.
No.
<coughs> Grabe, alam ko kasunod lang yun ng ice dati eh.
Ma, pera. Mama, pera.
Ano na?
Mananalo ako. La. La, la, la. Mapapanood yan. Dumito ko muna kasi.
Meron akong ghost. Ay, hindi na nga pala ako dito magke-quest. Dito tayo.
Ma.
Yun na nga pala yung quest natin. Ayun. Dito tayo magke-quest. Diba? Ay, dito na pa. Dito na ba tayo? Okay, I think na nandito na tayo. Ah! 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 Ko pala yun ah. Loko yun ah!
Ma.
Kung ako, bubusutin ko yun. Ikaw yun, ha? Ikaw yun? Loko yun, ha? Uy, may nakabuda doon. Huwag na natin pansinin yan.
Ma, pwede ba lagyan mo ng isa?
Mahina yan. Asa na yun?
Ako nanood.
Yung quest! Ito.
Ha? Si Swan Pirates? Di ba, yung Swan natalo na namin yun sa First Sea. So, saan yung Swan Pirates? Saan yung Swan Pirates? Di ko alam kung saan po yung Swan Pirates. Sana tinuro nyo na rin po sa akin yung Swan Pirates, no? Saan po ba? Saan ba yung Swan Pirates? Ah, saan yung Swan Pirate? Bobo, nasan yung Swan of Pirate? Pag di ko nahanap, King Legacy yung mas maganda dito. De, joke lang. Ito ba? Ito ba? Oh, ito pala yung... Hindi, joke lang. Ito ba yun? Ito ba yun? Oh, ito lang pala eh. Oh, wag na yan, wag na yan. Ay, pumapatay na eh. Baka mamaya patay-patay ng isa.
Pinunas ko yung bakal. Wala naman dugo. Wala naman, naulan. Ano,
Ano? Eco human ko? Ah, kakang ko! Kakang ko. Oh, Kundarama, Kundarama. Hold. Oh, di ba? Oy, wag Buddha. Akin to. Oy, akin to. Huwag kayo dyan. Akin to. Doon ba kayo? Yung mga naka-Buddha guys, oh, inaatake yung target ko. Madadamot sila. Kasi po, mahihina daw sila. First sea pa daw sila. Pag inaagaw yung ano nyo, yung kills, ibig sabihin nun pogi kayo. O, di ba? Pogi ako eh. Inaagawan ako ng kills eh. <coughs> Oh, oh, oh. Sino ka? Ba't nabuhay? Ay, ay, ah, wag ako, wag ako.
Ako, maganda na ito. Dapat di nakalabas na rin eh.
Ah! Oh, sige, tatanggapin nyo. Ayan oh, mga buwisit kayo. Ah! Ah, si busit ka. Ay, isa na lang sana yun ah. Loko yun ah. Teka lang.
Wah, di ba nag-gold ako noon? Bobo. Nilipat ko lang yung kamay ko ng ati kasi. Yung Black Sprout, di talaga basta-basta pumapayag eh. Yung Black Sprout, di talaga basta-basta pumapayag eh. Batukan ko kaya? Eh, mas maganda na lang kaya yung King Legacy. Oo. Yan, they make revive strong. Aray ko. Factory staff? Di ba 800 yun? Oh, uy. Ahahaha. Uto-uto naman pala ang isang Swan Pirates. Ay, Swan Pirate lang pala. Ay, ha? Hindi niya ako na-atake? Ay, kala ko di niya ako na-atake. Uto-uto naman pala ang isang Swan Pirate. Ah! Ah! Oh, may awakening ako ah. Ah! Ah! Lord, technique! Oh, apat pa kayo ah. Oh, dalawa na lang kayo. Gusto ko yung apat yung kalaban. Shadow Master Technique! To. Come here. Gagayahin ko si Luffy. Bro! Oh, ito si... Ayan.
Oh, diba, diba, diba? Kita mo yun? Ako lang makakagawa nun. Dahil ako ang hari ng magma. De, joke lang. Hindi. Oh, ako naman talaga hari ng magma. Ah, ano ha? Ah! Pag ito, nabalik ko yung magma clap. Ako hari ng magma. Tara. Ibalik natin ang magma clap natin. Pag nabalik ko yung magma clap ko, ako hari ng magma, guys. Ha? Ako dapat. Siyempre, hindi ko ipapakita sa inyo. Bawal, bawal yun. Secret in freezer ko tong ano, recipe na ito. Diba? Ayan, guys. Nandito na tayo. Bababalik na ko na yon. Ibabalik ko na yon. In 3, 2, ay, close na natin. In 3, 2, 1, go. Okay, guys. Wow! Diba? Wow! Ayun yan.
Ito, meron ng 9.
Bro, ano to? Kumuha lang naman ako ng chest. Who are you? Pagpapatayin ko to. Tabi dyan. Oy. Oh! <gasps> May bones na ako! OMG! What are the chances? Ay, kinuha ko lang naman yung chest na may aura dito, guys. Lagi namin kinukusan ng mga napuntahan. Kaya balang araw, hindi kami titigil. Malabo mangyari kahit saang titigil. Wala nang makatalo kaya nga tinawag kaming legendary. Ay. Uy. Uy, teka lang. Ah. Mama, ayun o. Mama, oh. Mama. Pinapatay ako. Mama! Pinapatay ako. Mama, oh. Oh. Oh, 100, ay, 780 tayo. Ayan na, nandito na. Nasaan na yun? Mag-800 na pala tayo. Today, guys, hindi tayo bibili. Hindi tayo mag-hard grind tayo ngayon. Mag-hard grind tayo. Wala tayong bibilin. Hindi. Ay, ngayon lang ako makakapag-hard grind. Hindi ko alam kung anong mangyayari sa akin. Hard grind lang to. Wala akong mabibili. Hindi ako bibili kahit ano. Ito. Uy.
Siguro sa unting buhay yung kailangan. Pauntian muna natin to ng buhay. Loko to eh. Ay, bubo! Ay, bubo! Ba't siya nakata? Binalaan na nga, sir eh. Namatay pa. Sir, sir. Huwag ka yan, yan. Very good. Yan. Ay, nako. Long sword. Ay! Ah! Ah, sabi na! Eto na naman! Who are you? Ay, sino ka? Sino ka? Oh, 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 bwisit! Yo! Yo! Ah! Ah! Why? 78 yung material ng bones ko. Sabihin natin sa kay friend. Oy, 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 oy! Nagchat-chat pa ako. 87! Ako 70! <coughs> Yeah.
Pati ni Momshi at balita ko, winner din siya pagdating dito. Sino ba ito? Let's watch this. Sa isang serye,
Uy! Buddha Man! Akin yan! Dapat si Buddha Man, oh. Nakaagaw. Report Buddha Man. Saan yun?
Ang ginagawa niya ng pagiging ina.
Diba?
Momshi Jennica
Tayo lang. Baka maraming skin na ganyan.
Si Lala sa Dirty Linen, matapang din hinaharap ni Jenica ang mga hamon ng isang single momshi.
Ito lang talaga.
Sa kanya kung paano
Report this. Nakakainis.
Yes! Welcome back sa Magandang Buhay, Momshi Jenica! Yes! Pakilig na ba ng ating mga katanungan?
Tingnan nyo. Pag yan talaga nawala sa leaderboard, ibig sabihin na ban siya.
Yes! Oh,
Ah!
We miss you, Ma'am Jenica, here sa Magandang Buhay. Excited na kami sa kwentuhan natin today. Kaya naman, may tanong na kami sa'yo agad.
Yan.
Agad-agad? Yes. Kailangan masagot ito ng tama. Mataba ba si Madam Dara? Ito na ba? Ano yung masasabi mo winning moments mo bilang momshi kina Mori and Alessi? Winning moment?
Wala na ba?
Ito siguro, itong buhay namin ngayon. Hindi ko kasi naisip na kaya pala. Tsaka hindi naman kami
Bro, wag, mamaya kayo mag-chat.
Nasasabi sa akin ng mga tao na okay lang ba kayo?
Ah, bobo! Namatay ako! Chat kasi ng chat eh!
That's the best.
Eto guys, tinulungan ako ng friend ko. Kaso nag-leave na siya. And nakikita nyo to, hard grinding, nag-hard grind ako, di ba? Hard grind dyan, hard grind doon, di ba? Diba? And nagdidesisyon pa rin ako kung ano, 790 yung ile-level ko na lang o 800. Kasi magpapahinga na rin ako pagkatapos ko mag-hard grind eh. Total, malapit na tayo sa 790. Ayan, isang level na lang oh. Ano kaya sa tingin nyo?
Yung boss ko,
Ah! Ah! Putek. Loko yun ah.
pangalan hindi Lumi.
Hacker eh. Hacker.
Enero. Ah, okay.
Report nyo yan, hacker.
Saan na ako?
Hoy, hindi yun si Beast ha. Akin yun. Beast ride ko yun.
Siguro mga 10 years. For 10 years. And then, that you became a teacher? Or during yun, while you were naging commitment
Go. What the tago? Takbo! Naka-revive fruit. Ay, kala ko revive fruit.
Pero,
Ghost fruit.
Materials para sa mga extra kasi yan yung sa tunog ng printer minsan. Tapos naging teacher. Oo, tapos, and then after nun, bumalik ka uli ako Hindi kasi ayoko talaga eh. Ayoko talaga. Ayoko. Kahit na gusto mo ako ng college,
Eto na naman nakikita ko guys eh. Kaya ayaw kumuha ng mga ganito. May skeleton na lalabas eh. O diba? May extra pang kalaban.
Tapos sabi niya, kasi
Diba? Kaya ayoko ng ganung chest eh. O diba may cheater? Magaling. Cheater. Bobo.
Kumanta o ano, kumakanta, eh hindi ako marunong kumanta, alam ko kumakanta,
Cheater, diba? O cheater, magaling. Diba? Magaling. Cheater talaga, magagaling.
Kaya ko sanay lahat ng directors, mga directors, parang, uy,
Loko ka! Pinapatay ko yan, wala kang awa! Siguro ito kailangan ng, ano, saksakin ng kutsilyo sa buhay. Siguro yung cheater na yan, saksakan na dapat ng ulo sa utak, pati puso sa totoong buhay. Tingnan nyo. Gagaling yung sakit na, hindi na mag-cheat. Tingnan nyo, pati dito pinapatay eh.
Mag-artista mo. Kasi pwede mo ma-share yung talent mo sa mga estudyante. Kaya siguro ko gusto dito. Ay, yes. At saka meron ka talaga ng gift eh. Maybe he is really
Diba? Lahat dito pinapatay.
Mas mahirap mag-arte kaysa mag-
Ang galing.
And having said that, pwede mo ba kami Kasi grabe daw talaga din itong ang acting nito.
Ano bang kanyang name? Ah, yung name mo ha? Ito. Loko. Report. Ito mo.
Hindi kailangan ng boses, pero merong ibig sabihin na lahat ng boses.
Ang rami binigay na level nun! Tol, ano yun? Kalokohan ba yun? O glitch ba yun? O cheat ba yun?
Yung parang mga unspoken words, ang tawag namin dun sa magic workshops, eh, inner monologue.
Grabe. Marami akong pagpipilian doon. Seryoso.
Kunyari,
Tol, pag ginagamit mo ba ang cheat, tapos pag nagpakita ka sa isang tao, matutuwa sila? Hindi, di ba ikaw lang? Huwag mo akong pansinin dyan. Meron akong Dark Blade, pero hindi ko sinasend. Fragments? Aray ko. Ay, tay, ay, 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 antay mo ako, antay mo ako. Oh, father, oh, father. Kaya awakening niya daw yung ano ko, guys. Let's go. <coughs> Kaya ako din, babalik ko na ako. Uy, antayin. Uy, antayin mo ako. Buddha fruit! Buddha! Yo! Bro, may Buddha na ako! Wait! Baka nananaginip lang ako eh. Totoo siya, guys! Totoo siya, guys! Totoo. Kung kailan hindi ako naghahanap ng Buddha, saka ko nakuha yung Buddha. Salamat sa Buddha Blox Fruit. Ariga, thank you and I love you so much. Maga! May Buddha na tayo! <coughs> Maga! Ah! May Buddha na tayo! Oh my God! Wait. Wait, let's try. Ito. Wow! Ah! Buddha! Buddha!
Wait, try ko nga ulit. Ano tong mata ko? Baka nananaginip lang ako eh. Totoo talaga siya, guys! Totoo talaga siya, guys! Totoo. Okay lang. Naghahanap ng Buddha, guys. Hindi talaga ako naghahanap ng Buddha ngayon, guys. Hindi. Kung kailan hindi ako naghahanap ng Buddha, saka ako nakuha yung Buddha. Oh my God. Salamat sa Buddha Blox Fruit. Ariga, thank you and I love you so much.